Magandang gabi po, Buwang Sore Tulimon, uh, Father Leo po, uh, Rector ng Philippine Catholic Mission dito sa Paris, France, um, chaplain ng Filipino community.
Ang pagmamano, tradisyon na pagmamano.
Uh, embedded, embedded kasi yun sa kultura natin.
At ba?
So, we are known to be Filipinos because we do the pagmamano uh, sa ating mga nakakatanda bilang paggalang, uh, sign of courtesy and sign of respect. So, uh, that makes us distinct from any other uh, culture kasi tayo yung nagmamano.
Okay.
Pagtanda ng paggalang. Sa akin, magandang panatilihin pa rin yun. Kahit nasa, uh, nandito tayo sa malayong lugar, away from the Philippines, pero dala pa rin natin yung ating kultura.
Kultura.
Eileen Joy Cabreros po.
Taga saan po tayo sa Pilipinas?
<laughs> Ah, Macayo Alcala, Pangasinan. Opo.
Pangasinan. Hello sa mga taga Pangasinan. So, ah, ilan taon na po kayo dito sa Paris?
Ah, six years po, six years. Uh,
Laki po ng bata, anong ugali ang mas nais niyong makagisnan nila? Yung ugaling Pinoy o ugaling Pranse?
mm, ugaling Pinoy pa rin po. <laughs> Para ano, kasi yung mga Pranse dito parang um, wala silang mga ah, kunwari po pag pangalan mo, nanay mo, ganun, pangalan na lang ng nanay mo. Gusto ko po yung may respect pa rin, ganun.
Ba nating panatilihin ang pagmamano at bakit?
Ah, opo. <laughs> Kailangan po. Kasi yun na po yung nakagisnan natin nung sa Pilipinas pa lang, yung mga bata doon, yun. Sana ano, hanggang ngayon meron pa rin pong gumagawa. Oh, meron pa rin pala po yung mga, mga pamangkin ko, ganun, nagmamano po sila.
Si Ray, pangalan ko, taga Cavite City ako.
Okay, isa pa.
Ah, ano ito, tatrabaho sa Paris.
Okay, gaano ko na po kayo katagal sa Paris?
<laughs> Ah, since nineteen ninety-five pa.
Hmm, paano po kayo nakarating ng Paris?
Ah. Ah, nag-ano ako, galing akong Saudi. Dahil yung company ko dati, French company. Tapos kaya nakakuha ako, nakapagbakasyon ako rito, gano'n. Eh, nung finally, nung kuwan, kung ilang bakasyon yon, nag-stay na lang ako rito.
Okay.
<laughs> Ayun, gano'n.
Ano po, ano po yung pinakamahirap na karanasan nyo dito sa Paris na hindi nyo makakalimutan?
Ah, ang pinakamahirap na karanasan yung trabaho. Dahil, siyempre, sa, sa, doon sa ano, ang trabaho ko talaga, iba eh, yung kontra eh. Kasi hindi naman ako marunong sa trabahong bahay. Eh dito karamihan dito trabahong bahay. Pero finally, nung later on na, nakapag-adjust din.
Mhm. Ito.
Nakapag-adjust din ako sa sitwasyon dito. Pati yung panahon, yung klima, mahirap din. Dahil sa atin, siyempre, intinit eh. Lalo na nga Saudi, galing ako Saudi. Ayun.
Ah, dumating ang panahon na yun, nakaraos din, gumanda rin naman ang ano, ang sitwasyon dito compare dun sa Saudi, gano'n.
Oo. Ah, ano pong opinion niyo sa mga taong nagsasabi na kapag nakapag-abroad ang Filipino, yumayabang na?
Ay, marami yan. <laughs> Meron, eh, meron talagang gano'n. Eh, bagay, mga tao hindi naman pare-pareho eh. Pero ako hindi ako gano'n. <laughs> Pero marami, maraming ganyan. Marami, marami narinig. Minsan pa nga kung sino pa nga yung napapansin ko, kung sino pa yung mga medyo baguhan, sila pa yung mga maisnab ba, yung mga suplad, mga suplado ang dati, suplado ang dating gano'n. Uh, yun, eh, bagay, talagang ganyan ang buhay ng tao eh. Merong hindi, ano, hindi bangmaya, <laughs> merong bangmaya. Ayun, ganun lang. Yung anak ko, dalawa anak ko eh, isang twenty, twenty-eight, isang twenty-seven. Parehong may trabaho na sila. Pero kung minsan, hindi ko gusto kong mai-maintain, ma-keep nila yung kulturang Pinas. Pero dahil dito sila pinanganak, dito sila lumaki, mahirap eh. Kahit yung pagsasalita, hindi sila masyado sa Tagalog, salita natin. Pero ang iniisip ko lang, dahil kung gusto nila, siyempre sila may desisyon na ngayon dahil nasa edad na sila, sa edad. Siyempre dito sila maninirahan, eh di i-keep nila yung kulturang Pranse. Kaya lang, wag na, wag sana nilang kalimutan na Pilipino pa rin sila.
Dapat pa po bang panatilihin ang pagmamano sa mga anak, kahit yung mga anak na lumaki di sa ibang bansa?
Oo, dapat yun. Dapat yun. Na kailangan yun dahil mahalaga yun sa ating mga Pilipino eh. Ang yung pakita, pagpapakita ng respeto sa mga, lalo na sa mga may edad, gano'n. Mahalaga yun, no? Kailangan natin i-maintain yun sa mga ano. Kaya lang yung mga anak ko eh, malalaki na ngayon, ayaw na mag-bless, nahihiya na sila. <laughs> Ayun, ayun, gano'n. Pero may meron pa naman silang mga salitang po na yung bilang respeto, gano'n. No?
Okay. Maraming salamat.
Uh.
Pangalan nila, Madam?
Ah, Johanna Disquitado po.
Ma- Madam Joanna, taga saan po tayo sa Pilipinas?
Ah, Mauban, Quezon. Hmm.
Mm, okay.
Mhm, hmm.
So, so ang buong pamilya po nandun pa sa Philippines?
Ah, nandito yung mga anak ko. Hmm, hmm, I have three kids here. So yun, dito sila pinanganak at kasama ko sila. Kasi tayong mga Pilipino ano tayo, eh, family culture, 'di ba? Mapagmahal tayo sa family. So parang ang ang kaibahan is para kasi sila very ano, open-minded sila, eh, at saka parang very independent. So parang feeling ko mas okey pa rin yung culture sa'tin. Kasi nga tayo is, ah, maki-family. Although maki-family din naman sila kaya lang tayo kasi very giving, eh, 'di ba? 'Pag meron tayong konting blessing, sine-share natin. Eh, yung mga bata dito parang wala lang. <laughs>
Panatilihin ang pagmamano ng mga batang lumaki sa ibang bansa at bakit?
In my opinion, mm, I think oo. Kasi yun ang naging ano namin, eh, natin na ano tayo, eh, ma mapagmano tayo sa mga matatanda, nirerespeto natin ang mga matatanda. So, parang feeling ko, oo, i- ibalik. Kasi iba na nga yung panahon ngayon, eh, pero parang mahirap na siguro kasi ang mga bata ngayon ano na, eh, iba na. Dahil nga computerized na tayo, lagi silang nasa cellphone, mga computer, 'pag nakikita parang hello lang. So, kung pwedeng ibalik, why not, 'di ba? Kung hindi naman, at least yung hello lang. <laughs>
Sa aking opinion, mas gusto kong manatili pa rin yung kultura nating mga Pilipino. Kasi yun ang nakagisnan ko eh. Hanggat maaari kung ano yung pagkapalaki sa akin ng mga magulang ko, yun din ang gagawin ko sa aking mga anak. Na yan, sana habang naririnig nila yon ay kanilang sundin. Sana.
Okay. Ano po?
At yun din ang magiging pagpapalaki nila sa kanilang mga anak.
We.
Yes, natural.
Ah, nag-agree, nag-agree. Naka-record naman.
Yes!
<laughs> Okay. Ano po bang panatilihin ang pagmamano sa mga batang lumaki sa ibang bansa?
Para sa akin, yes. Yes na yes. At yun ang ginagawa nila ngayon. Yun talaga. At yun kasi yung ating pagkapakita na tayo talagang Pilipino-Pilipino.
Hi, hello, One Filipino T V in Paris. Uh, I'm Salome Garcia Droye. Uh, twenty-seven years in Paris. Uh, so, uh, almost of my life ay <laughs> dito na ako to, tumanda, ika nga. <laughs> Siyempre, mas gusto ko pa rin yung ugali natin at culture ng ating pinakamamahal na bansa. Ka-, uh, hindi ko naman sinasabing hindi rin mag-, hindi maganda dito, but we are still Filipino. So, I, uh, gusto ko pa rin yung culture natin at pag-uugali ng mga Filipino.
Dapat ba nating panatilihin ang pagmamano? O at bakit?
Para sa akin, isang tradisyon yon, kaya mas gusto ko manatili yon kasi isang tradisyon ng, uh, ng bawat Pilipino at saka basta sa akin, mas sa damdamin, gusto ko yun. <laughs>
Okay. Salamat po at follow for more One Filipino T V.